Napakahaba baga ng tulog. Ay, di wala nang itutulog ngayong gabi. At natulog na ng buong araw. Ay, mahal ko. Mahal ko.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay papunta kami ni Bossing sa palengke. At dadalhin po namin yung mga alimango na nahuli po niya. Ibebenta po namin sa palengke. At kami po ay diretso na rin po sa Nakar, sa kana Ate May. Bali si Ate May po ay first cousin po ni Bossing sa side po ng tatay niya. Tapos ay second cousin ko rin po si Ate May sa side naman po ng nanay ko. Ayan, at bali susunduin po namin yung kanyang anak, si Annie Rose, dahil siya po ay dito muna sa aming bahay. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami. Oh, madulas ka, Bossing. Madulas ang kuwan, flooring. Marami na naman pong pamain. Kami po ni Bossing ay pagka galing dito, ay diretso kami ng Nakar. Ay pagbalik po namin ay dadalhin na rin namin yung timba. Hi! Hello po.
Hello.
Ano? Ay, sige, bumili ka. Magkano po ang ganayan? Mga dalawa po. Wait lang po ha. Bossing, pakihawak nga muna ito kay kukuha ng pambayad. Ayan po yung mga alimango ni Bossing. Uy, madami din pala po. Sige. Nasa Ate Janet?
Nasa Maynila pa yan.
Ah, hindi pa nabalik.
Kuha na mo ako ng dalawa pulang maliit.
Bakit?
Dadalhin ko doon sa pupunta natin.
Ay, sige. Tatlo na ipatira mo.
Yung lahat ay babae?
Oo.
Anong grade mo na, Indong?
Pag grade 7 po pagpasok.
Ay, ikaw, Annie Rose, anong grade mo na pagpasok?
First year po.
Tara. Siya po ay doon muna sa amin. Akin na yung iyong damit at Bossing, lagay mo na. Tara.
Ayan po si Annie Rose. Naglilinis po siya ng CR. Anong grade mo na nga pagpasok?
First year po.
First year college? First year college na po siya pagpasok. Ngayong, kailan na inyong pasukan?
Mga po, mga July 25 po, mga ganun.
Ah, naka-enroll na ikaw?
Ah,
Anong course mo?
BSEd po, Edo.
Ah. Yan naman po yung dalawa ni Idro Dikim. Dito naman po sila. Maglilinis nitong aming ano terrace. Yan guys, at ito po ang itsura ng aming hagdanan. Gawa nga po ng pagtatrabaho at pagpapalitada po dito ah. Ay nanlaglag po. Ayan po si Bossing, sobrang busy. Matatanggal naman, Bossing, yung semento. Pumangit na yung ating hagdan. Yung pwede ho. Hindi na napantay itong haligi. Dapat ay hindi pa matigas, ay di na yan ah. Para hindi na din tumigas. Oh, aba, huwag mo yun.
Para mabasa pa eh.
Ayan po Nandito po si RJ at siya po ay magpipintura. Kanina po yung nilinis na niya at kinalis. Ngayon po ay kanya nang hahaplasan ng first coating. Ay dito na muna po sa loob. Ito nga ang sabi ko ah. Uha ah. Hindi pa tapos. Dapat ay hindi naman pantay.
Yun ang likod na yan, aba.
Uha pati ah. Yun ah.
Ano nga naman.
Hindi pa tapos nga itong likod. Medyo aaliwalas na dito kapag kaganay ang
Ito na may flat lang.
hindi na po yan kinuwan. Ang tawag doon yung
Lason.
makinis ah.
Singkot.
Hindi na po pina-skim coat. Kaniya na lang. Doon lang ang hindi pantay nga ang pagkapalitada nila. Ayan po at tapos na ni RJ itong pinturahan ng first coating. Nandito na po siya sa loob. Maliwalas na kapag gaganayan. Lumiwaliwanag po nung nalagyan ng pintura. Ito pong mga haligi ay papipinturahan din natin. Si Haisy naman po ay magluluto ng aming merienda. Magluluto po siya ng spaghetti. Ito po ah. Thank you po kay Ma'am Carol at kay Sir Alex. Ayan po, lulutuin na po namin itong spaghetti.
A few minutes later.
Ayan po, at nakaluto na po si Haisy ng spaghetti. Wow, sarap.
Pwede nang magmerienda. Ayan po si Kim, siyang may bantay kay Baby Teo at si Milot po ni Bal ay nasa bayan. O, merienda na kayo doon. Pwede nang magmerienda ng spaghetti. Kain na, talalay. Kukuha na po si Annie Rose. Ilang taon ka na?
18.
18. Kailan ka nag-18?
Nung March 3 po.
Hindi ka kaya mainip dito? <laughs> Mga magpahatid na. Hindi naman.
Hindi naman ho.
Sige, kain na.
Kain po tayo.
Ayan po, nakuha na rin si Hazel. Magmerienda na rin po.
Kain po tayo.
Talalay ka, wali ka rito, dali. Kakain ng spaghetti. Ayan po si Kim at magmemeryenda na rin ng spaghetti. Masarap ang luto ng tita. Talagang expert na ang tita sa pagluluto ng spaghetti.
Kumain na po kayo, Mama?
Oo.
Ako'y sasandok na. Okay, masarap ang spaghetti.
Si Ate Huya po ay kukuha na rin ng spaghetti.
Salamat.
Sige. Ayan po si Nini. Naghalongkat ng kanyang mga damit at isa-isa daw po niyang titiklupin. Ay, kay Dudut. Naligaw na dito. Yung pong ibang damit ay naliligaw na dito. At siya po'y naghalughog ng mga damitan. At yung mga hindi na naiisuot niya ay tatanggalin na. Ayan po, at nandito naman tayo sa kwarto ni Idro. Siya po'y nag-iimpis din. Kanya-kanyang ligpit po ng kwarto. Naghalughog din po ng mga damit.
Para po sakaling siya mabilis na paglilipat ng mga
Oo. Oh, ay, wag mo nang damihan. Ito kami naka-uniform doon araw-araw. Magdala ka lang ng pambahay, ng ilang panlakad. Tapos yung ibang hindi mo na nasusuot na damit, tanggalin mo na rin. At ating ipapahingi na lang kung sinong may gusto. Maayos pa naman po ang damit ni Idro. Kaya lang yung iba ay parang pinagliitan na. Medyo lumaki na po si Idro.
Ah, ikaw muna ay dito matutulog sa kwarto ni Kim.
Sige po.
Ng Ate Kim. At ang Ate Kim ay doon muna sa aming kwarto.
Sige po.
Ay, meron siyang ibibigay sa iyo. Ito ah, bag. Sa iyo na lang daw. At kanina po nung isinama namin na ito po ang kanyang lagayan ng damit. Ah. Ah. Tapos nag, ano kanina ang Ate Kim, naghanap ng mga ibang damit na hindi na niya na kukuwan, masyadong nasusuot.
Thank you po.
Sa iyo na lang daw ito.
Sige ho.
Kasya kaya sa iyo? Tingnan mo nga, Nini. Kung kasya.
Kasya ho siguro ito.
Ah, ito naman hindi masyadong gamit ng Ate Kim.
Ay, oo. Sige ho.
O Nini, oh, may short pang isa.
Ay. Sige ho.
Tingnan mo. Ah, ito ah.
Ay. Ito ko.
Kasya sa iyo yan.
Mm.
Ay, ito gamitin mo na muna ah. Na siya mong lagayan ng iyong ano ah.
Ah, sige. Sige po.
Ng iyong... Ay, okay ka lang dito sa kwartong ito. Sa Ate Kim.
Ah, ho. <laughs> Mhm.
Ikaw muna dito.
Sige.
Hindi ka mapapanglaw dito.
Hindi ho. <laughs>
Nini, anong size ng paa mo?
37 ho.
Ay, ito man di sapatos ko ay medyo masikip sa akin.
Ah, sige ho.
Tingnan mo nga kung kasya sa iyo. Maganda iyan at yan eh. Padala rin lang sa akin galing sa ibang bansa. Ang problema ay masikip-sikip sa akin.
Ah, ito.
Parang nasakit yung dulo ng kuko ko kapag ka, ano ah. Maganda iyan. Matibay. O, kasya lang.
Ah, sakto ho dito.
Sakto. Oh, may pampasok ka na.
Ah. Mhm.
Maganda iyan. Yan eh. Patingin nga. Ito parang ito galing kay Ma'am Marites.
Mhm.
Ah, bibigay ko na po sa kanya Under Armour ito. Sa iyo na nanini.
Thank you, thank you.
Maghahalongkat pa tayo dito ng ibang mga gamit, damit. Bibigay ko na rin sa iyo. Yung ibang mga damit ay binigay na natin kay Annie Rose. Saka ito, Anini, oh, bigay mo sa nanay.
Ah, sige po.
Wari ko iyay cash at kami magkasais laang na yun ay.
Ah, sige po.
Ayos pa iyan. Hindi ko nga yan naisuot.
Mm.
Ayun, ay bigay din lang sa akin. Pag uwi mo sa inyo eh, pagdadalahin mo na. Pasensya na po sa background namin na talagang kami nagkalat pa. Nag-iimpis pa po. Kasya?
Oo, opo.
Kasya? Ay, ito, anini, oh. Magaganda pa itong short na ito. Ito yung sa Ate Milot. Medyo lumaki na lang ang Ate Milot kaya hindi na nagkasya. Si Kim na may medyo luag naman kay Nini. Iyan.
Kasya din.
Kasya rin. Ah. Marami yung mga short. Magaganda pa. Sa iyo na iyang mga iyan. Mga ikay maraming damit.
Ito, kasya din ho ito.
<laughs> Maghahalongkat pa tayo. Yan po at pinipili po niya yung ilang mga damit na magugustuhan po niya. Parang iba malaki naman.
Alin ho?
Ayan.
Sakto lang ho ito sa akin.
Ah.
Maganda po pati ang tela.
Yung pong iba'y panlalaki ay doon sa mga kapatid niya yung lalaki. Yan, may mga kobre kama pa. Siya po ang pinapapili ko kung alin yung magugustuhan niya. Siya po ay dito muna magtatrabaho sa amin. Dito sa bahay. Ikaw ay tumulong-tulong na lang sa paglilinis ng bahay, sa paglalaba.
Hmm.
Sa paglalaba na may madali lang at lalagay mo lang sa washing ay ahonin na isasampay na.
Hmm.
Naalala ko nung ako'y high school, pag walang pasok, ay ako'y namamasukan din. Nag-aalaga ng bata.
Hmm.
Oo, noon ay ako'y sinasama ng tiyahin ko sa Maynila. Sa Alabang, ako'y nag-aalaga ng bata kapag bakasyon, nung anak niya.
Hmm.
Nung high school naman ako, ako'y isinama ng tiyahin ko naman dun sa Umiray.
Hmm.
Pag walang pasok. At ako'y, hindi, namamasukan din sa bahay.
Hmm.
Pagdating ng June, pasukan, ay may pambili ako ng mga gamit ko, may pambili ng kailangan sa school. Yan na yun. Kahit ako <laughs> nag-aaral pa noon ng, bali ako'y nag-aaral noon ng 2 years course, ay ako'y namasukan din. Ang ano ko naman doon, pakinabangan, yung parang sa kanila ako nakatira, naglalaba, naglilinis ko ng bahay.
Hmm. Ah, sila po nagpapaaral sa inyo?
Pero wala akong sweldo, kaya lang, ay yun, libre nga yung pagtira ko at saka yung pagkain ko.
Ah. Hmm.
Ang tawag naman doon, pakinabangan.
Oo nga po, gano'n din ho ako dati sa pinsan naman ho ni Papa, sa kapatid naman ako ni Papa, gano'n ho.
Ah, parang gano'n.
Ganoon din po nung nakaraan pa ho <laughs> yun, grade 11 ho ata.
Ah,
Hmm, gano'n ho.
pero ikaw naman dito may sweldo. Susweldohan ko ikaw.
<laughs>
Para pagdating naman ng pasukan, ikaw ay may ibili ng iyong mga pangangailangan sa school.
Hmm.
Basta wag ka lang dito mahihiya. Pag nagugutom ka, kumain ka lang. Lagi naman dito may luto.
Ayun.
Ganun. Saka huwag ka mahihiya sa mga Kuya Idro, sa mga Ate Kim, parang kapatid lang. Mahal ko! Gutom na si Lola! Nagluluto pa ang mami! Gutom na si Lola! Ano?
<laughs> Tanggalin mo yung kamay. Yung shoes kung ututin. Mahal ko. Mahal ko! Mahaba ang tulog ng mahal ko. Tingnan mo ako inaabot yung paa ko. <laughs> Gusto na yung ganyan. Yung paa niya may nararamdaman. O, diyan ako ah. Mahal ko! Mahal ko! Mahal ko! Mahal. Mahaba ang tulog ng baby ko. Ha? Napakahaba mo ng tulog. Ay, di wala nang itutulog ngayong gabi. At natulog na ng buong araw. Ay, ang buong gabi, gising tayo. <laughs> Mahal. O, tingnan mo, tingnan mo yung paa. Oo. Talagang gusto na eh. May natatadyakan. Wala ka na itutulog, mahal. Ha? Ay, tatadyakan. Mahal ko, ano na. At may pagtaas pa ang puwit. <laughs> Natingin sa camera, oh. Natingin po. Naisip na po yan. Alam na po niya siya binibidyohan. Baby! Baby ko! Mahal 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 ko! Ano na?